Hi guys, good morning. Magandang umaga sa ating lahat, no? So ngayon, araw ng Biyernes na ngayon, papunta naman tayo sa Sabanal National High School at doon tayo nag-aaral. Habang naglalakad ako kasama ang mga kaibigan ko na papunta sa Sabanal National High School. Masaya naman ako na kapag kasama ko sila na lumalakbay patungo ng Sabanal National High School. So ayan, ito po yung mga kasama ko na galing sa Ilan. At ito naman ang kaibigan ko na si Pepe Vlog na pinaka-close ko na kaibigan. So, kilala niyo naman siya. At ito naman ang daanan papunta ng Sabanal National High School. Mga kaibigan ko, malakbay lang, kawawa naman sila, no? So ayan, malapit na kami sa Sabanal National High School. So nandito kami ngayon sa Bindig, kasama ko ang aking tunay na kaibigan na si Pepe Vlog. So ayan, paparating na kami dito sa Sabanal National High School at dito naman. So nandito na ako sa gate. Uy, mga CTP, bumisita sila sa ating bag kung mayroon bang live phone. At ito naman ang gym ng Sabanal National High School habang nagpapalakad ako papunta sa school. So papasok na ako sa aming school at dito nagtatapos ang aking video. Bye bye!